Yes, good morning guys. Yes, good morning. Followers and viewers. Kumusta kayo dyan? Bagong gising tayo at naghakot tayo ng manok.
Eh, dapat yan kay Kuan. Blurred.
Hakot tayo ng manok guys. Yun guys, yung deliver namin si Bird.
Si Boards Jack.
Dito na tayo ngayon, magbalik. Ang pagbabalik. Vlogger. Ang pagbabalik ni Vlogger Itat. Kung na isang kunoy.
Five minutes la.
Oo, oh, isang vlogger. Kuan na pa dito. Lala kami. Na, okay, stop and stop.
Vlog. Ada vlogger si Gon. Si mga bird.
Si Richard.
Richard.
Itat vlog.
Nano niyo vlog nga kon? Iyo vlog nga kon? Ang tawag niyo vlog?
Itat vlog. Itat vlog.
Itat vlog ko no. I-follow lang niyo sa kon. Uh, tinambakan niya, tinambakan sur. Aw, norte, norte.
Sur.
Norte god.
Balo sa lubot.
Ito na vlogger nga driver nga vlogger o ano. Driver nga vlogger pero
Kita iba-vlog nira nira manok.
Ning.
Kabot na ba siya manok? <laughs> I-follow niyo sa iya Facebook. Nano kung mo Facebook?
Yeah.
Itat vlog.
Itat vlog.
Famous ini famous.
Ako realize sikat na ini sa Tinambakan.
One, one million followers na siya, one million followers.
Dili da again sa again. May dakang bibi ha?
Guys, kikita tayo guys ng manok guys. Atin tayo. Kahit konti lang ang ano, bayad sa paghakot ng manok. Bali, ang isang crates, bigyan ako ng twenty-five pesos. Ngayon mayroon tayo apat na crates, mayroon tayong one hundred. Yan lang guys. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo. Kahit malamig. Malamig yung yelo. At saka nap- napakabigat na manok ating hakutin. Ang pagtitiyaga ay nagkakaroon tayo ng nilaga. Malamig guys, malamig. Hindi mahawakan. Pero hinawakan. Napakasarap ng lamig guys. Sobrang lamig. Yelo. Ang dilim.
Hello guys, natapos rin ang paghakot natin ng manok tsaka yelo. Yelo talaga guys, napakalamig. Siyempre hinawakan natin yan eh. Manok mabigat. Yung isang crates, twenty-five pesos, bali apat ka crates na hakot ko, mayroon ako ngayon one hundred pesos. Kaya, salamat guys sa iyong panonood. Huwag niyo kalimutan i-like po at i-share yung video ko. Maraming salamat sa inyong lahat.